Hindi hindi makakapayag na mawala ka pa, dahil ipaglalaban ka kahit saan man mapunta. Tiwala mo lang kailangan ko, laban sa buong mundo. Alam kong hindi ko pagsisisihan ang mahalin kita.
Sa haba na ng pinagsamahan ay hindi na din masukat. Pagsubok na may kabigatan na pilit natin nabuhat. Mula ng unang pagkikilala ay meron ng pagtitiwala at buo ang paniniwala, wala sa atin ang paghihinala. Dahil sa alam ko na na puso ang dapat angat, na sana nga ramdam mo na na ikaw ang lahat-lahat. Hindi hindi ka papabayaan, akin pa napapatunayan, lagi-laging aalagaan kung wala ka pa na namayan. Di mo lang alam sinta, ikay parang taglay na lakas. Pangako na hawak kita kasama maglakbay sa wakas. Pagkat sa'yo lamang ako nagkaroon ng dahilan upang mundo ay mabuo tungo doon sa karinlan kung saan ikaw ako, tayo lamang na dalawa at magsilbing linaw sa'yo na wala na nga talaga akong ibang hinahangad. Basta laging kasama ka at ang pag-ibig natin ay patuloy na madama pa.
Hindi makakapayag na mawala ka pa, dahil ipaglalaban ka kahit saan man mapunta. Tiwala mo lang kailangan ko, laban sa buong mundo. Alam kong hindi ko pagsisisihan ang mahalin kita.
Ang mawala ka ay di ko na hahayaang mangyari pa. Gusto palagi ay dito ka sa piling nakatabi ka. Huwag pigilan ang damdaming magmahal na ng wagas. Pagpilitan ang hangaring magtagal hanggang wakas. Ikaw ang kulay sa aking buhay na nagpalinaw sa lahat, ang siyang naghukay sa patunay na may pag-ibig na tapat. At kahit pa nga may bagay na napatuloy humahadlang, huwag magpadala, isipin na hanggang duloy lumakad lang upang ating matawid at di mapatid mga sinimulan natin sa makatuwid. Akin ang batid, wala ni sino man makakabago ng pagtingin na sa'yo lang naramdaman, at di magsasawang banggitin na ikaw lang naman laman ng puso at isip sa panaginip. Nais lagi ka kaya kasabay sa pag-ihip na nakasilip tungo sa pinapangarap na wala nang bibitaw hanggang huli ay magsasama. Handa ko nang isigaw, mahal kita di magsasawa.
Hindi makakapayag na mawala ka pa, dahil ipaglalaban ka kahit saan man mapunta. Tiwala mo lang kailangan ko, laban sa buong mundo. Alam kong hindi ko pagsisisihan ang mahalin kita.
Lumipas man mga panahon, sa'yo pa
Production.
Production available in today's market.
rin itutuon. Oras man, araw man o taon, ikaw pa rin tumutuon.
Upgrade your sounds today and start moving big.
Walang sayang na sandali, lagi sa'yong ipapadama ang pag-ibig sa'yo na di kailanman pa na mawawala. Di maaaring sirain, wasa ay pigilin ang ating sitwasyon. Parati mo sanang isipin, pilitin, harangin, balakid sa relasyon natin dalawa, ganyan talaga, marami ang naiinggit, walang halaga. Huwag mo na pa pansinin ang nagpipilit na sa atin sumira, at sana'y malaman mo na mali sila. Handa ko makita at iparamdam sa'yo na mahal kita. Di ko man kaya sa iba tumapat, sigurado naman ako na kaya ko na sa'yo ay sumapat. Manatili lamang sa'yo, sana ay ganun ka din, ako ay mahal mo din. At sana kahit tumagal tayo ay ganun pa rin. At kahit na nasaan ka man ay pakatandaan mo to, sa'yo lang iikot ang pag-ibig kong ito at ang aking mundo.
Hindi makakapayag na mawala ka pa, dahil ipaglalaban ka kahit saan man mapunta. Tiwala mo lang kailangan ko laban sa buong mundo. Alam kong hindi ko pagsisisihan ang mahalin kita ng lubusan.